Kain na tayo mga idol. Pitakak ti sili, tano ka. Naimimas ti agigop. Napakaraming truck na truck ng kwan. Pagkakargahan po ng manok. Ang dami. Mga ilang araw. Yan. Dadami na naman po ang langaw. Oh, maganda na po. Hmm. Balatong, sinagpawak ti kwa. Balangag. Munggo, sinahugan ko ng kangkong. Ayan. Ito naman yung tuyo o saka suka, kamatis. Wala na pong asin yun. Kailan lang ako nag-spray ng pang-insekto. Alam nyo mga idol, ikukwento ko ah. Lagi natin chinecheck ang ating palay, lalo na pag sumasapaw na. Baba kuya, kapag ka marami na namang alitang niya, insekto, sprayan na naman natin. Lalong-lalo na kung medyo nahuli ka at nakasapaw na yung mga katabi mo, ando doon na lahat ang mga alitang niya. Mauna ka man o mahuli ka, doon magpupuntahan. Sayang naman pagka <clears throat> hmm, hindi. Ikaw, ikaw pogi, kumakain si Kwan, uubo-ubo ka, kumakain si daddy. Wala munang ampalaya ngayon mga idol.
Excuse me po. Super. Ang dami kong kangkong. Yung may gusto, mga idol, na malalapit sa akin, pumunta kayo dito, manguha kayo ng kangkong. Gusto ko yung laging natatalbusan para magsasanga-sangang gano'n. Ang kangkong, talbusan yan at saka talbos ng kamote. Hindi pinagdadamot niyan. Ipagtawag mo ang manghihingi para magsasanga-sanga. Gaya ng nasa likod ko, kamuting baging yan.
Maraming maraming salamat po sa mga tuloy na pagpapalo po ninyo kay Direk. At saka yung panunood nyo po sa mukbang ko po kahapon. Mag-half M na. Thank you, thank you very much po sa inyong suporta, mga idol ko. O sige, hataw. Ito kaya dinamihan ko. Aso ko, pusa ko. Bandilagay ko rito. Patis. <clears throat> Bukbuk nan. Magpakabusog ka na at dadagdagan ko yan mamaya. Pakawalan ko yung mga kasamahan mo.
Alam nyo pagka mga idol, <clears throat> pag bumibisita ako sa mga big time na, mga, mga sikat na, tapos nakakakita ako doon ng mga basher, naiinis ako. Gaya po ni Daddy Frankie. May nabasa ako ron na kwan. Hindi, hindi ko nagustuhan yung kanyang comment kay Daddy Frankie. Hindi raw siya nakakatuwa. Sana mapanood mo ako. Hindi ka ba natutuwa sa mga creator, mga vlogger na tumutulong? Sige nga. Pasalamat tayo at kwan eh, nagkaroon ng Facebook Reels. Dahil yung mga busilak ang kalooban na tumulong, natutulungan nila yung karapat dapat na dapat tulungan. Tapos nambabas pa kayo? Ako hindi ako apektado pagka ako ang binabas nyo. Dahil wala pa yung kalagayan ko na tumutulong gaya nila. Pero yung nabasa ko na comment mo, babae ito eh. Dapat matuwa tayo dahil maraming natutulungan si Daddy Frankie. Shout out sa'yo, idol, Daddy Frankie. Napakaiksi lang ang buhay natin dito sa mundo. Hindi na lang tayo, piliin na lang natin yung maging masaya. Sabi nga ni Daddy Frankie, bati-bati tayo. Binabad ko ito muna sa kwan eh. Tubig, tuyo. Bago ko inyo, inihaw ng tayangtang.
Medyo tumabang. Kaya sa lahat po ng mga mga big time na po na tumutulong, na gaya kong creator, vlogger, shout, shout out po sa inyong lahat. Pagpalain po kayo ni Lord. Dahil marami po kayong natutulungan na hindi po nakikita ng ating gobyerno. Dapat yun ang mga kwan eh. Hanapin ng mga naka, nakaupo ngayon. Punta sila sa mga liblib na lugar. Yun ang mga number one na bigla, bigyan nila ng ayuda. Hindi yata eh. Ang, na, ang nakikita nila eh. Yung kaban ng bayan. <laughs> Naloko na. Bari-bari po. Tama na direk at baka kung saan pa mapunta. I love you all. <coughs> Cut na direk.